Isa pa tayo, no?
Pag ganito ito ang pagtatrabaho mo, umagang umaga, may bibigyan ka ng prutas.
Hindi, dapat ikaw, dapat, dapat higa kang gano'n para kunyari parang hari.
Alam mo, ame, alam mo kayo mga taga-ano kayo.
Hindi, para sa multo to.
Kung kayo yung nagpatuloy na magtrabaho nito, kayo ang kakain nito. Wala eh, binaboy niyo itong bahay na ito eh. Kaya,
Kailan, ano, kailan natin orderin yung pang ano?
hindi kayo binibigyan ng maganda eh.
Hagdan?
O ayan oh, sarap.
Ah, kailan natin orderin?
Pwede na order.
Pwede naman.
Hmm.
Oo, pati yung step.
Kahoy natin, ano, di ba? Tatlo.
Hmm.
Tatlo.
Hmm.
Tatlo yung two by twelve by twelve din, twelve feet.
Alam mo, oh, ang bait ni madam.
Ang bakal, anong ano, anong order natin bakal?
Two by four.
Hmm.
Tapos,
two by tubular.
Bigyan ka ng prutas sa ganito.
tapos anong,
Ano ba ito?
one point five lang pa, di ba? Doon sa, pero saan ko
oo,
Anong klaseng, anong klase itong mga ito?
orderin? Doon ko na orderin kay ano?
Ito, anong klase kaya itong
Kay Jeff na?
tingnan mo kung wala bang wala bang delivery charge?
prutas na ito? Ba't hindi ito mabaltan? Nakain ba pati balat nito?
Kay doon, kay Jeff? Wala yun.
Wala delivery charge.
Wala yun. Libre yun.
Ayan.
Bakit ilang piraso ba?
Yung dalawa.
Oh, nagatiles na yan. Nag-uusap-usap sila.
Dalawa yung two by four.
Oo.
Tapos,
Kasi papaganon pa, paa.
Ano, ano kaya itong laman? Anong, anong prutasin kaya ito?
oo. Ah, oh, gusto na yan. six meters na yun, ha?
Anong prutasin ito? Itong binabaltan ko ito, hindi ko ito alam.
Bali, yung dalawa, saka dalawang paganon, saka paa.
Hmm. Hmm.
Teka, ililista ko kaya.
Hmm, tamis.
Tapos yung angle bar na lang na, ano kaya kalaki ang angle bar dito para hindi mapangit tingnan?
Tamis, pero yun. Pero may buto. Hmm.
One by one?
Oo.
Hmm,
Yung pag ito lang,
Oo, oo.
ayun oh.
para cute tingnan.
Oo, oo.
Hmm.
One by one.
Bayan mo sila mag-usap dyan. Bayan mo sila nag-usap tayo kakain dito. <laughs>
Teka lang.
One to eh.
Lagay ko muna yung three pieces na two by twelve. two by twelve.
Sino kausap mo?
Bibis ng umaga. Na.
Oh, sino kausap mo?
Kumakain ako ng prutas.
Tapos, dalawa yung, dalawa yung ano, dalawa yung
Ah, kumakain ka ng kuwan.
Hmm.
pangmadre.
Hmm.
Parang to.
Mm. Oh, paano salamat. Tapos yung kumpare ko pa, may dala pang lumpia sa akin. Talagang namang mahal na mahal ako ng tao dito.
Yung ano, tu-, tubular yun, yung ano, yung two by four, di ba?
Hmm.
two by four by
By one point five.
Yan yung C R.
one point five.
Ang ganda.
Dalawang piraso lang yan.
Oo.
Yan yung madre natin.
Hmm. Mm. Hmm. Ang ganda.
By one point five.
Di ba? Wala na. Tatapos na ito. Pintura na lang kulang ito. Pintura na lang.
Ubas din tong green.
Hmm. Sarap.
Ubas din.
Green grapes. Ba, may kuryente dito. May kuryente dito. Mainit oh.
Bakit?
Mainit.
Bago eh.
Bali, apat na one by one.
Ano? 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 Basagin mo.
Ang kapal niya is, ano, um, three sixteen. Apat. Four pieces.
One by one by
Bibis tayo muna.
Angle bar. Angle bar. One, By one by three sixteen.
Paragraph.
Yan ang mga, mga tiles niya, no, sa banyo. Oh.
Kahoy, tatlo. Tubular.
Um.
Dalawang two by four. Apat na angle bar, one by one. Yun na rin yung ano, yun na yung papatungan ng ano, no, ng kahoy.
Ayos.
Yun na
Ah.
Dito tayo nag-umpisa, dito tayo mag-umpisa.
yun, yun na yung papatungan ng kahoy.
Yan, oh.
May pag-ikot din dito eh.
Sarap.